Pina kung last na itong September?
Hindi ko pa, hindi pa ako sigurado.
Bakit?
Good morning, guys!
Hindi, hindi, hindi mo tinanong?
Tinanong ko naman, pero tatanungin ko pa. Good morning, guys! Welcome to my mini vlog.
Uh-huh.
Ito na si Datdat, oh. Ito na siya.
Mm-hmm.
Buntis. Oh, malaki na yung tiyan niya, oh. Oh, mabait na pusa, no? Uy.
Ang, ang, ang problema, hindi sila nagbibigay ng resibo, no?
Si Amorpina?
Si Judge.
Ay, hindi. Hindi talaga. Private sila eh. Sila ay private.
Ay kung ayaw mo magbayad,
Katulad mo. Ay, matulog ang ano mo.
ganun ba? Hindi nila ipagpatuloy.
Mm, ito siya, oh.
Hmm.
Mabait siya. Buntis na siya.
Okay.
Tingnan niyo, oh. Malaki na ang tiyan.
Hmm.
Ayan na, oh, yung tiyan niya. Na, malaki na yung tiyan niya, oh. Ito na siya. Pero umiiyak sa gabi. Naghahanap ng kasama sa bahay. Gusto niyang umakyat. Makitulog. Ano? Ito siya, oh.
Hmm.
Tingnan niyo, oh. Hi, Dad, Dad.
Ah,
Hello. Parang yan ang hello.
lalaki sila ng ano, from baby.
Hello.
Inaantok na siya.
Mm. Naantok na siya. Buntis.
Inaantok na siya.
Malapit ng manganak. Ay, oh, tulog na tulog.
Hmm.
Gustong gusto niyang hinawakan yung tiyan niya.
Natulog na. Mm-hmm. Ah, natulog na.
Ay!
Mm-hmm. Naantok na siya.
Ito siya.
Mm-hmm.
Mabait siya, oh. Tingnan niyo. Ay. Ay, gumagalaw pa yung buntot.
Buntot na putot.
Gumagalaw yung buntot niya, oh. Putol. Putol ang buntot niya.
Putot. Putot, putot.
Ito siya, oh.
Putot, putot.
Hmm. Oo, nene.
Ay, sumagot ka agad si Percival, oh.
Hello. Hello. Say hi. Hi. Hello. Hello. Hello, everyone. Oh, ito siya. Oh, yeah. Hi. Hi. <laughs> Oy, mababait sila. Oy. Buntis siya, oh. Tingnan niyo, guys. Yung tiyan niya malaki na, oh. Ang pangalan niya ay Dayday. Ang pangalan niya sa akin, Dot Dot. Mm. <laughs> Oy, hello. Hello. Say hi. Hi. Oy. Oy, gumagalaw yung buntot. Oy. Oh, binene mo. Ay, mabising ko, nene.
Hmm. Hmm.
<laughs> Malapit na siyang manganak, oh. Malaki na yung tiyan. Ito yung tiyan niya, oh.
Mm-hmm.
Oy, malaki na ang tiyan.
Yan siya. Oh, ito. Say hi! Say hi! Oy! Marami kaming pusa. Nandyan si Whitey.
Mhm.
Nandyan si Muyang. Si Muyang ang kulay niya ay yung tiger look.
Mhm.
Ito si Dat Dat. Anak ni Whitey. Mm. Hello.
Pag nanganak siya, may apo na si Whitey.
Mm, mabait siya eh. Mm. Mm. Uy, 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 gumagalaw yung, gumagalaw yung buntot niya.
Mhm.
Uy, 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 uy.
Mhm.
<laughs> Ay, ay, talaga. Mm.
Mhm.
Ito siya. Mm, mm. Uy, tingnan niyo, ay. Malambing itong pusang to. Gusto niyang nakasiksik. Gusto niyang na may kumot.
Mhm. Mhm.
Mm. <laughs> Hello, kung naman na hello. Ito siya. Oh, yung tiyan niya, oh, malaki. Buntis na buntis. Si Dayday. Malaki ang tiyan. Oy. Malapit na manganak si Dayday. Oy, ay, ay.
Mhm.
Ay, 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 ay. Hmm, mabait tong pusa. Kaya lang, kung walang tao sa kainan, nagnanakaw ng pagkain. Ano?
<laughs>
Uy, uy. Uy, talaga gumagalaw yung buntot niya. Oh, gumagalaw siya. Uy, uy. <laughs> Ang laki ng tiyan mo. Malapit ka ng manganak. Malapit na yung baby mo. Ha? Baby ka na naman? Mm-mm. Mm. Mm. Oh, boy. Ah, pineneng ko. Hello, guys. Hello.